Hey yo, what's up mga kaparmers? Ito, biglang humabol ang mga sili nung malagyan ng abono at maulan, biglang laki. Nung abunuhan namin na rin hindi garning katatangkad eh, ngayon ikaw na eh, habol na habol. Kaya ngayon puproning namin at uh, masa, masyado ng maraming sanga. Kailangan tanggalin yung mga sanga. Paring Lester.
Oy.
Ayan. Yun naman si paring William nandun sa may unahan. <laughs> Ayan, nandito kami ngayon sa pilihan at nagpo-pruning. Makalipas po ang ilang araw na bakasyon, back to work po. Ah, sabi ni Amo, dahan-dahan lang daw, dahan-dahan. Kahit anong gawin namin dahan-dahan, ay mabilis pa rin eh. Natatapos agad ang gawain, nauubusan ang <laughs> gawain. Kahit anong gawin na pagpapabagal, bagalan lang daw eh, bagalan. Ang tanim nga pala namin din ay panay sili. Sili lahat ang tanim ni Amo. Pero pare, magtatanim ng labanos ano? Yun, magtatanim yata ng isang araruhan ng labanos, pero hindi rin naman gaanong kaluangan. Na medyo maliit lang din. Ewan lang namin kung kailan magtatanim. Uh, antay-antay na lang kami kung kailan sabihan na magtatanim ng labanos. Ang labanos po din ay malalaki, gahita eh. Sobrang laki, gabinte. Bah, salubong pala tayo para na nagkasalubong. <laughs> Yan, gaya po mga kaparmes, tinatanggalan tong mga sanga-sanga. Tapos inaayos ito, katulad nito, sumabit. Kailangan ilabas kasi itong talim puti nito ay pasandalan. Pag lumakas yung hangin, hindi yan siya sasandal para hindi mabali. Ilalabas po ito. Ayusin ko maya maya. Mas madali mag-pruning pagka garning malalaki. Malalaki ng puno. Pakita natin si ang matikas na si paring William. Shout out, taga Padre Garcia. So paano mga kaparmers, hanggang dyan lang muna at uh, hanggang sa mga susunod na video po. God bless po.